Hi guys, good morning. Ala. Against the light tayo, against the light. Pag ganon. So, nandito pa rin kami. So, andito pa rin kami sa La Union. Ayan si Sky at andito si Ante.
Hi guys, nandito pa rin kami sa La Union. Pumili si tita ng isda. Ito, lilinisan ko. Paksiwin. Sariwang sariwa yan. Sasarap. Aray ko, matinik. Ito naman may bangos. Saka yung barilis. 200 ang kilo. 2 kilo yan. Sigang namin yung ulo. Prito yung laman. Saka inihaw. Nako. Saka ito may pompreto, black pomfret. Pamprito. Daming aso. Sasalansan na natin yung ating mga isda para sa ating paksiw.
Lungkot naman, no?
<laughs> Ulit, ulit. Ayusin natin ating mga isda sa ating papaksiwin. Dito sa kawali. Tayo magawa, ganun talaga yung boses ko eh. <laughs> Natural na yun. <laughs> Hindi pa prito yan.
Ipapaksiw mo din yan, Pang.
Ito.
Oo, masarap yan, di ba? Ano isda yan?
Oo. Pomfret yan.
Oo, pomfret. Yung white, black pomfret.
Black pomfret. Oo.
Special na isda yan sa Dubai.
Yan. Lagyan natin ng luya,
Kunti lang kasi gagamitin pa sa iba.
bawang,
Oh, tama na yan.
tapos yung ating sibuyas.
Sibuyas.
Dami sibuyas yan. Suka natin.
Andoon kumuha. Ayun oh.
Baka ma-overload naman sa sibuyas.
Masarap. Mas maraming sibuyas, mas masarap.
Binuksan na. Oh, ito naman naglagay ng suka. Maraming suka lang, no?
Tama lang muna. Oh.
Ito na po yung barilis. Yung ulo, isisigang namin, may mga langaw. <laughs> Saka yung buntot, sa yung panga. Yung laman, ipiprito natin. Ayan. Nadali namin to para hindi mangamoy sa sakyan. Prito namin. Lagay sa Tupperware. Sa butaw po yung kilo nito ay 350. Ito 200.
Kaya bumili kami ng isang buo. Yung pangkonsumo namin doon. Ito naman yung sinigang, kumukulo na. Hindi natin tambog yung ulo. Ulo ng isda. Yung panga. Buntot. Yun, oh. Yan, oh. Saka ito prito. Ay, nakita! Ay, nakita!
Yan, ang masarap na ulam sa probinsya na ito kasi malapit na sila sa dagat. Oo. Sarap oh. Paksiw. <laughs> Oo, nahinto. Sarap. Guys, hindi ako gaanong makapag-vlog. Talagang nag-enjoy na lang kami dito. Ayan, ito na yung ano, hardest part when you say goodbye na. <laughs> Pauwi na kami. <laughs> Ganon ka. Ganon ka. Ayan na si Papa. Nahanda na rin niya yung mga gamit namin. Si Sky, ito. Na-diaperan ko na kasi akala niya iiwan namin. Hindi talaga ito nagpapahuli. Ayun, si Bella. Ayaw pang ano. Bella, halika na, halika na. Halika na. Palit ka ng diaper mo. Ayan, uwian na guys. Nasa TPLEX na kami ni Papsi. So, hindi talaga ako na gaano nag-vlog doon guys. Nag-enjoy-enjoy naman. Sa susunod na lang kasi matagal kami hindi nakapunta doon. Sa susunod na lang kami magbablog ni Papsi ng ano. <laughs> Pero yung mga nagluto-luto siya, siyempre siya pa rin ang tagaluto.
As usual, cook pa rin.
<laughs> Oo, kahit din doon sa pinsan namin. Pagdating pa lang doon sa pinsan ko, <laughs> ano, dito kayo, magluluto tayo ng kambing. Oh, sige, go! <laughs> Hello everyone! Andito na kami sa bahay. <laughs> Uy, home sweet home! Namiss namin. Kayo, namiss niyo bahay? Ay! <laughs> Miss na miss ang bahay ah. Ha? Miss na miss ang bahay. Ay, sus! Grabe. Miss na miss nila ang bahay. Tingnan natin dito. Hello! Good morning everybody! Kumusta po kayo? Yan, kararating lang namin kagabi. Naglamierda. <laughs> Kaka, ayun si Kakay. Ang sarap ng higa niya doon. Hi, Bella. Ito, tinatawag niya ako kasi nagugutom na. <laughs> Nag-e-edit ako doon, tinatawag niya ako. Oh, kakakain lang ng mga yan. At balita ko anak, nasarapan kayo. Ubos ang pagkain. Nagutom sila ng 3 days. Okay ba? Okay? <laughs> Naglaga si Papa ng mais, ang sarap. At tapos ang lalaki ng butil niya, oh. Ito yung masarap, guys. Manamis-namis. Ayan. Sige, yan na lang ang ginagawa niya from Pangasinan, La Union, hanggang dito. Ayun yung ano, nakuha niya doon kila tita. Hindi na nakakibo yung tita ko eh.
Ayan o.
<laughs> Ang gaganda nakuha niya.
Sinipagan eh.
<laughs> Ginalingan.
Wala. Ginaling ah. Teknik na ano yan.
<laughs>
Walang huli. Ala eh. <laughs>
Yung ano mo, kahoy mo, oh, ay yung kwan mo.
Ha?
Yung nililiman mo doon. Mukhang lihis na ililim niya.
Bibili tayo ng ano, yung panglagay dyan.
Ang ganda na nabili ni Papa na ano, oh. Saging. Ay, may binibigay sila tita na saging kahapon. Hindi namin na isampa sa sasakyan. Saluyot. Tapos sili, sana maanghang. Kangkong para sa kanyang sinigang na bangus. Ito yung mga naano niya, oh, naihanda na niya. Ito kasi lulutuin ko guys saka ito kasi gusto ko na merong akong ano, meron akong ano, gulay! <laughs> Ayan, may kuryente na guys. Ako naman ay magluluto ng aking bulanglang. Hindi naman siya bulanglang, ginisang gulay na lang. Wow, sarap naman ang niluto ni Papa para kay Jamila. Ayan, si Jamila guys, ano, tumatakaw na siya na kumain. Dati-dati yon tamilmil. Ngayon, ang takaw na rin kumain. Naipaghanda na siya ni Papa ng pagkain niya. Yung, ano, loob ng, yung natanggal doon sa loob ng bangus. Yan, niluto na ni Papa. Kasama na yung kanin. Okay. Ako ay magigisa. Hahatiin ko itong ano, itong hinanda ni Papa na, ano yun? Bawang ba yun? Uy, oo, bawang. Tapos luya. Eh, sa akin na siguro to kasi nakapag ano na siya eh. Nakapaggisa na siya ng para sa bangus. Ayun. Okay. Lagay na natin lahat.
Guys, nag-enjoy kami, grabe. <laughs> Sobrang yung bakasyon namin na yun. 3 days vacation namin ni Papa. Sabi ko sa kanya, meron lang naman kaming pamasahe, tapos yung allowance namin ng pang 1 week, ganon. Magtitipid kami. <laughs> Ang galing, ano? <laughs> Magtitipid talaga para makapasyal. Oo, gano'n naman yung ginagawa namin noon eh. Pag nakita kami noon ni Ate Sheng, nagpapadala siya ng extra-extra, ganyan. Pero sabi ko kay Papa, pwede naman kami mamasyal monthly, kagaya ng dati na ginagawa namin. Kasi dalawa na lang uli sila, Sky saka si Bella. Kaya mas madali na lang yung mamasyal ngayon. Nakakatuwa guys. Miss na miss talaga. <laughs> Miss na miss ko yung tita ko, yung mga pinsan ko. Tapos nung nagpunta kami sa pinsan ko, naku, tuwang-tuwa sila. Pinagkatay pa kami ng kambing. Dami kasi nilang alaga. Madaming kambing. Sabi niya ate, wag muna kayong umuwi. Kasi hapon na kami nakarating sa kanila. Alas 4 na yata yon. O mag-aalas 5 na. Sabi niya, ate, wag muna kayong umuwi. Pagkakatay ko kayo ng kambing. <laughs> Kakatuwa. Pag alis namin doon, ang tinatanong nila kailan kami babalik, di ba? Sarap pakinggan. <laughs> Yon, shout out sa mga pinsan ko dyan sa La Union. Thank you so much sa mainit na pagtanggap sa amin ni Papa. Hayaan nyo guys, pagbabalik namin doon, magbablog na ako ng <laughs> yung daily vlog doon. Naiwan ko kasi yung ano ko, isa pa yon, naiwan ko yung charger ng battery ko. Tapos yung battery ko nagluloko, tapos yung camera nagluloko. Ay nako, pati yung cellphone namin ni Papa nagluloko kasi hindi na ma-upgrade yun eh. Kaya tiis-tiis muna tayo guys. Ngayon, ang gamit ko ay yung camera. Kanina yung <laughs> gamit ko cellphone. Ganon, kaya ang hirap na hirapan ako mag-edit kasi watak-watak yung ano ko, yung mga video ko. Kaya palambutin natin yung kalabasa at saka yung malunggay. Oo nga pala, walang sahog itong ano niluluto ko. Ayoko muna magkarne-karne guys. Kaya nilagyan ko na lang ng ano, Knorr cubes, pork, yung pork ang flavor niya. Yan na lang muna yung pampalasa namin ni Papa. Yan. Tapos bago ko siya ano, lagyan ng asin.
Lagay na muna natin itong Knorr cubes. Maalat kasi ito eh. Naalatan din ako. Dagdagan ko yung kanyang tubig para lumambot na mabuti yung ating mga gulay. Saluyot yung isusunod na natin dyan. Pero kapag ano na lang, kapag malambot na, yung malunggay. Kasi minsan guys, nagluluto ako yung malunggay, hindi naluluto na mabuti. Ayan. Lagay na yung saluyot guys. Ayan. Yan, ito na guys. Luto na yung gulay. So, si Papa nang bahala doon sa bangus. Guys, pawis na pawis ako. Sorry po. <laughs> Mainit na dito. Pero gusto ko yung namamawis kasi. <sighs> Naayos ko na yung mga lulutuin ni Papa. Nalinis ko na. Itatambog na lang niya mamaya. Mag-upload na ako. May kuryente na naman. <laughs> Mamaya magpapaligo ng mga batuta si Papa. After na mag-lunch. Maaga pa yata. Oras na ba? Time check. Ay, mag alas 11 na pala ng umaga. <sighs> Upload muna ako, guys. Yan, kakain muna. Wala, nagfe-failed yung upload ko. Hi, baby! Natutulog sila doon sa paanan ko. Naligo ka na?
Yung dalawa.
Ba't parang nabilad ka ngayon? Lumabas tayo, hindi ka nabilad.
Ano ba?
Dito ka naman nabilad sa bahay. Mainit doon sa tagiliran. Ayaw mo maniwala. Tama yung dibdib mo. Doon, sa salamin, oh. Ibaba mo yung ano mo, sando mo. Oh. Sunog ka. Ang ulam namin, sarap. Bangos. At saka yung niluto kong, gulay.
Naghang.
<laughs> Naghang.
Electric pa naman pakialam mo.
Ha? Electric.
Tamaan ka ba?
Hindi. Ano? Ano? Happy-happy sila pag nakikita ko dito sa labas eh. <laughs> Hindi makausad ang puwet mo. Bella, taba-taba puwet. Papahinga na si Bella. Bilis niyang makaubos, oh. May konting-konti na lang yung natira sa kainan niya, si Sky. Yan, inuubos niya. Very good, Sky. Good job. Gaganda ninyo pag nakaligo kayo. Oh, naubos, tignan mo si Bella. Konti lang natira niya, oh. Sinagpasagpa.
Saan?
<laughs> Ayun.
Ay.
<laughs> Ayan si Sky. Very good, Sky. Bella, ubusin mo yung pagkain mo. Huwag mo hinihintay si Sky. Hinihintay ni Bella yung ano eh. Hindi mauubos ni Sky. <laughs> Huwag na, baby. Halika na. Let's go. Kakain na. Kain na kami ni Papa. Pinatay ko yung ilaw dyan, Pang.
Tara. Nag-ano na naman itong camera na ito. Nagbabaltik na naman. Kanina, cellphone, camera, cellphone. <laughs> Ang hirap mag-vlog pag ganito. Cellphone, camera. <laughs> Hindi ka na naka-ready na yung mga dadalhin namin. Aalis uli kami. Siguro mamumundok na kami.
Mga sangkap.